Lalaki nag-resign sa trabaho dahil hindi nakaranas ng bebe time. Ang nakakatawang kwento, alamin. Kinaaliwan ng mga netizen ng kwento tungkol sa isang lalaki na nag-resign sa kanyang trabaho bilang service crew. Ang dahilan, wala na raw siyang oras sa kanyang jowa. Ano nga ba ang kwento sa likod ng kakaibang resignation letter na ito? Alamin natin. Ayon sa ulat, laging inaaya ang lalaki ng kanyang girlfriend na makipag-date sa kanya tuwing Biyernes at Sabado. Ngunit dahil may pasok siya sa mga araw na yon, hindi niya napagbibigyan ang request ng kanyang jowa. Sinabihan na siya ng kanyang girlfriend na puro na lamang dahilan. May pasok kasi ang lalaki mula Lunes hanggang Sabado. At tuwing Linggo naman, hindi pa rin sila makalabas dahil kailangan niyang maglaba, magsimba, at magpahinga. Dahil ayaw ng lalaki na hiwalayan siya ng kanyang jowa, napagdesisyonan niya na lamang na umalis na sa kanyang trabaho. Hiling niya sa kanyang boss, sana maintindihan nito ang kanyang desisyon. Sari-sari naman ang reaksyon ng mga netizen na karamihan ay natawa sa pangyayari. Komento ng isang netizen, may oras na nga silang mag-date pero wala naman silang pang-date. Biro pa ng isa, sana all kayang i-give up ang pera para sa jowa. Seryoso naman ang ilang netizen at sinabihan ng lalaki na dapat huwag pabayaan ang trabaho dahil mahirap mawalan nito sa panahon ngayon. Payo ng iba, time management lamang ang kailangan. Ngunit ikaw, kaya mo rin bang mag-resign sa trabaho kung wala na kayong bebe time ng iyong minamahal? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.